Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Ayan po, ayan po. Siyempre, mamimigay na naman kami ni Lola ng three-digit lucky numbers para po sa iyo. At sana, this time, ngayong umaga, ikaw naman ang manalo. Yung talagang nangangailangan na pambili ng gamot at pambili ng mga gamit ng school ng anak. Okay, eto na, kunin mo na ang three-digit lucky numbers para sa iyo. Hong Kong, two zero two. Singapore, eight one seven. China, nine six nine. Texas, three one four. Israel, zero two nine. Las Vegas, eight one seven. Alaska, eight three eight. Saudi, five one four. Japan, seven nine one. Italy, six two three. Germany, five four six. Korea, seven nine four. Greece, one five zero. Canada, two two five. Mexico, six three six. Australia, seven two five. New Zealand, nine one eight. India, seven one five. Philippines, zero seven two. Thailand, six six nine. Taiwan, one three six. Malaysia, seven two eight. At Dubai, seven four four. Ayun mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers. At make sure po ah, na ilalaban niyo yan ng three days. Huwag niyo po agad bibitawan dahil may basbas yan namin ni Lola. Ikaw, may hihilingin ka ba sa kanya? Papakausap ko siya sa'yo.